Ikaw ay tinatanggap namin bilang kasapi, ganap na kasapi ng Tamaraw Guardians Club.
Congrats and welcome.
RMG.
Welcome sa TGBI SB.
Welcome, bro.
Ano mo mamaya yan sa inyong ano, ha?
Opo.
RMG Kidlat.
Vlogger ka pa.
Balik sa linya.
Balik mo na.
Welcome to the club.
Pag-respeto sa kanya bilang national guardian. Wini-welcome kayong tatlo bilang kasamahan ko ng PGBI Guardians na nanggaling sa Guardian Guardians kayo. Isa naman yung adikhain ng Guardians. Kaso nga nagkaroon tayo ng ano ng panahon. Pero mas masaya tayo ngayon dahil napasa amin kayo. Ito pinili ko para ipagpatuloy ang hangarin ng Guardians bilang sa kapatiran. Kaya wini-welcome kayo ng buong Guardians sa pangalan ng Yumao at sa ngayong MF natin, ng bagong MF, Alex Coron, at kasama ng mga founders at mga members. Welcome sa inyong tatlo.
Sa mga bago, lalo sa ating dalawang founder na magiging kasama natin sa provincial founders. Welcome at sana ay kayo ay isa sa magiging kaagapay namin ng national. Ganun din sa ating bagong members, kay MG Batman. Good luck. Asahan nyo ang aming suporta ng national heads at ng mga nandito pong membro. Yun lang po at maraming salamat.
Mabuhay ang Guardians!
Sama, para sa closing remark, pakinggan natin ang mensahe ng ating godmother, Sis yeah.
Thank you po. Para po sa akin, bilang isang magulang, bilang isang ina ng samahan PGBI Guardians ng National, ako po ay natutuwa sa mga oras na ito. Batid naman ninyo kung saan pa ako nanggaling lugar at sinabi ko po sa inyo kung ano yung mga activities ko ngayon. Ngunit sa pagmamahal ko po sa kapatiran ng Guardians, halos liparin ko po ang aming lugar makarating lang dito.
Sa ating pong dalawang konsehal na ngayon po ay ating mga ginagalang na founders, sa ating isang members na ngayon po ay kasabi na ng TGBI. Ako po ay lubos pong nagagalak sa mga oras na ito sapagkat nadagdagan po kami ng isang sandalan na alam namin na sa pagkakataong ito ay isa kayo sa mga kasama namin na maninindigan para mahawakan ng mabuti itong ating pinasok na samahan ng kapatiran. Kaya po sa inyo, mga founders na bago ngayon, sa lahat ng mga members na nandito, ako po ay lubos na nagpapasalamat dahil kasama na ninyo kami ngayon, kasama ating national chairman, ang ating provincial chairman, ang ating deputy, at lahat po kami ngayon ay bumabati sa inyo ng maligayang pagdating sa samahang TGBI. Yun lamang po.
So, para sa karagdagang impormasyon, kayong dalawa, Bro Larry and Bro Ardy, ay pagkakatiwalaan ng TGBI at niaangat sa antas ng provincial founders ng TGBI. Mga kasama, alam niyo na saludo ng TGBI, ang pagsaludo para sa mga bago natin kasama. Kami po tayo. Thank you. Picture tayo.
Hello!
Pampos! Ay! Pampos na ako.
Pinalabas yung kanyang ano eh. Ang sexy naman! Pinalabas yung kanyang abs.
Yan, yan lang ako sa aking. Oh, picture muna tayo. Pagnanasaan lang ng mga
Bilis pa po.
Vlogger!
Isa lang, bago tayo mag-uwi.
Oh, bago, bago, bago.
Yun lang.